Yellow, yellow mga katgang. Magpe-first 10 minutes break na tayo. Salad time. Ayun yung mga nilalagay ko, nilagay ko lahat yan. Lahat-lahat yung ano. Oh. Ayan yung itlog mo, oh. <laughs> Pinili ko yung malaking itlog. <laughs> Ito yung ano, salad of the day. Palagi, ito palagi dito. Masarap, masarap kasi ito eh. Siguro ito ang mga request, request. Kasi pwede kang mag-request dito eh. Kaya request namin noon na kailangan meron namang ano, meron namang Filipino food, sabi namin. Kaya paminsan-minsan may Filipino food. Ewan ko every month or every 2 weeks. Parang ganun. Ewan ko kung ano. Yung ano. Kaya eh dito, iba-iba. Kung pwede kang mag-request. Kung marami nag-request yun, eh, pagbibigyan yun. Kasi may menu kami ng ano eh, may menu silang sinusunod sa isang linggo eh. Ito naman yung aking panulak. Ang tiba-tiba. Nagustuhan ko. Kung ano-anong kulay kasi kaya nagustuhan ko eh. Ang ganda ng kulay eh. Eh ano, ang ganda ng kulay. Kaya ngayon, tama na yung daldalan. Kain na mga katigang. Bye-bye!